Unsa man imong tinda di ay?
Dara o na kano. Tama.
Kato lang daghag sagol tong daghan og kuan ba?
Daghan na.
Daghag imbaw. Ay ay ayo na lang. Ayaw ko sukli. Ha?
Salamat.
<laughs> Nay. Asa man ka?
Tinda ko ko ani dong o tama o aninikan.
Tin ti, tinda? Unsa man imong tinda di ay?
Dara o na kano. Tama.
Tama?
Hmm. Hmm. Ano pa rin ito? Dari ko sa labas ko. Sa kanya.
Kani padapli sa tanay.
Sa landong-landong mo kami.
Ah, dito na eh.
Ano ko lang.
So ito si nanay mga simple nagbebenta ng pagkain galing sa dagat. Seafoods to mga kasimple, no?
Lipat tama ko. Oh. Tapos, hmm, tama lagi.
Tamaan ni siya nay, tama. Kisa may nanguha ani?
Ako mga pagumangkon doon.
Ah, imo mga pagumangkon?
Ako rin magtinda lang kuha ba. Ano mga bata kong gagmay.
Oh. Imo nang ilibod.
Oh, ako rin tinda doon.
Oh, asa man sila ron wala mo ko.
So, asabay.
Nay ka raw sa.
Oh, ako rin usa di naninda.
Nainit man kayo.
Ako di lang, bantaw lang ko na may pandong.
Kaya ra, kaya.
Hmm, ma makaya man mo na ko do.
<laughs>
Kita na ko pirmi ba kami sakit man tulong gapundo.
Oh, pila na edad mo na eh?
Ang edad na ko kan setenta y siyete.
Setenta y siyete. Nakaya pa.
Siyete, natawo man ko sa September uno, mil nobesyentes kuwarenta y siyete.
Si Oh, nakaya pa mo malibod. Kaya, kaya.
Makaya pa lagi ako.
<laughs>
Lahi sa mo ka magpundo ko. Muro man ko. Naanak ko paglakaw ko sa ko.
Oo.
Maglabo lagi ta ka nang magpundo kay way singot.
Oo, oo, oo. Exercise na likuan.
Way singot.
Sige, sige. Nay, tagpila man ni nay kani imong unsa ni?
Ay, exercise tapos.
Aninikad?
Oh, ano ka?
Kani kani tagpila man na?
Cinco ang treinta y cinco.
Pila ang putos? treinta y singko. Sagol na nay, sagol.
Oh, sabi-sabi ko. Sabi Hindi ko
Ah, na.
Tama na lang ka adubawhon.
Unsa ni paglutong tama nay?
Anon, adubawhon ba?
Kanang sabon nga na, na sabaw gamay.
Oh, kitaan ang uban sabaw raman tangaran kamunggay. Wala kamunggay.
Kamunggayan.
Kamunggay ba tangad.
Unsay porma ning tama nay? Mura na siya kuan.
Oh, kana puro na tama dana.
Unsay porma nay? Murag um,
Murag kuan ba no ko ayun kana pa murag kugita oh.
lamyagan?
Murag kugita.
Aw. Ang pagluto niya hugasan na siya maayo nga na.
Oh, hugasan. Kay kuan ni siya mag kanalangsi man ug dili mo hugasan ayo.
Ah. Kani lang niya kuan nay, pwede ni tuwaon nay no.
Oh.
Kani kani. Kana duha kuan nay.
Kuan.
Nagay plastic nay.
Mahurot na atong plastic ni.
Nya sa akong pagdana kuan na nay.
Mahurot ang atong plastic at kuan niya.
Ha?
Ato ko da atong tindahan ng palita. Kana ba dana ba palita? Asa man ka pa doon?
Di nara ko yadtoon sa unahan unta.
Kung anang nanay, hindi diha og limnon.
Ha?
Kanay labang do. Palit plastic.
Palit. Oh, pa pabuta ko diyot.
Singko man na. Oh.
Sige sige diha lang sa ka.
Oh, okay lagi mo.
So ayan mga simple, bumili muna ako ng plastic, ayan oh. Kasi naubusan yung plastic si nanay. Ah, yan si nanay mga simple. Tapos itong matitira, ibibigay ko to kay nanay. Nay, tara nay.
Ani ni kadog tama. Ay mo ana do.
Karla na, duha ka putos na.
Ha?
Oh. Kato lang daghag sagol, tong daghan og kuan ba?
Kana.
Daghag imbaw.
Umbaw.
Aw, unsay tawag ana?
Kani.
Kana kana.
Iya tagdo mitad.
Ah, kanila.
Kana.
Sa, oh, sa paway lang ni nay, mag-easy yan ni nay.
Ilang kanin tama.
Ah, ah.
Wala ni tama kad.
Oh, kay lang kanilang. Lisod ning tama kay magtama ya tana.
Duga ko.
<laughs> Sige.
Ini tama ko.
Kanilang nay, lami mo ni tuwaon.
Duga ha?
Lami, tuwa pwede na sabon no, lami kini sabon.
Nag-iisip pa itong mata na. Ya kani plastic ko ano ni?
Oh, imo na, magamit na na nimo.
Oh, lagi kay.
Note na imo.
Ba.
Sige, sige. Pila ta nanay?
Manduha, sinta.
Oh.
Ito pa man gud ani do.
Ha?
Atong baliton daw po ng tindahan.
Ano naman?
Hindi ba kani?
Oh.
Tama.
Ano naman? Ha?
Oh, dunay ba?
Oh.
Ano na Kung baliton.
Ano man?
Kung baliton ang ba?
Ah.
Ay, dahil ito unahan ka na.
Sige, sige. Nay, lamat kinaya. Ayaw lang ko sukli, nay.
Ha?
Ayaw ko sukli eh.
Ha?
Ayaw, ay, ayaw na lang. Ayaw ko sukli. Ha?
Salamat.
<laughs> Sala.
Salamat, eh.
<laughs> Sala.
Salamat kisa.
Tulag isa.
Ayaw nay, ayaw nay, ayaw nay, kanira ko anay. Kung mopuno pa ka niya, ma- ha?
Hindi ka na. Doon ako'y apo ba niya.
Oo.
Pista maro San Isidro.
Oo.
Kuan kuyog sa amahan.
Sige, sige. Magbaklay ra ka nay?
Lagi ka nang magkuha to mubalik sa kusta. Baso magbaso.
Oo. Sige, sige. Salamat kinay ha. <laughs> Amping, amping.
Salamat, salamat.
Sige nay, salamat.